Ah, magandang umaga po muli sa inyong lahat. Ito po, kakain na naman po ako. Ang ulam ko po ay nilagang talbos. Nilagyan ko po ngayon ng konting pakbet. Kumbaga isang balot na pakbet po. Tsaka ko po nilagyan ng talbos. Kumbaga nilagang pakbet na may talbos po. Nilagyan ko lang po yan ng konting asin. Tapos meron po ditong, ayan po, yung mga piniprito-prito, yung Shanghai, yung mga nakadilata. Ayan po, mga tira-tira po nila yan. Tapos ito po, may tapa tayo. Ayan. Ayan po ba yung tapa na yan? Masarap po yan talaga. Tama po, may sabaw. Ayan. Sarap po yan. May sabaw. Kakain ka, kukurot ka po dyan. Oh. Ito po yan, yung mga prito-prito po na yan. Sa Shanghai po yan. Ito pong isa lang po, parang maling po yata ito. Kaya lang maliit lang po yan. Mga tira po nung nagsikain kanina. So dito nga po sa amin, kung ano po yung meron, salo-salo, hati-hati. Dahil pag hindi po nila tinira, sigurado maubusan po. Yung mga ganitong pagkain po ay talagang pinagkakasya kahit konti lang. Sa pamilya, kahit konti nagkakasya, hati-hati, salo-salo. Yan po ang aking uulamin ngayon. Medyo mapapagana po tayo ng kain ito. Eh, lalo na po may sabaw. Masarap po yan. Nilagyan ko po pala ng luya yan. Yung pakbet na yan na nilaga ko na may talbos. Sarap po ng sabaw niya. Tinikman ko na po eh. Po ang ulamin ko ngayon. Kain po muna tayo. Gutom na. Salamat po muli sa inyo. Ayun po yung tapa. Yan po mga prito-prito. Yan po ang ulamin natin ngayon. Salamat po muli. Salamat po sa inyong sanang walang sawang pagpanood po ng aking video. Pakisuportahan niyo po. Salamat po. Nakikiusap po ang inyong abang lingkod. Muli po sa susunod.